Maupay na gab-i.
Hello, hello, hello.
Hello, ag.
<laughs> Welcome back.
Welcome back, guys. Come back, come back. <laughs> Pangaon, o, agoy, an amon Bangus na sinabaw, sinigang.
tayo. Tayong pating dito, guys.
Ayan, guys, tingnan nyo, guys.
Kain tayo, guys.
Umuusok-usok.
Nag-pray na po kami.
Tapos na kami mag-pray.
Kaya kain na.
Kainan na naman tayo, guys. Ito, guys. My favorite part, guys.
Talbos, talbos tayo, guys.
Kain na, Pastor, kasi ano, wala kang diet ngayon. Tapos, may ano tayo sa nating ano, mahiwagang sili. <laughs> Yung ano ni Papa, mahiwagang sili. <laughs> Ayan. Shout out sa mga ano namin.
Huwag natin bibiglain. Kalahati-kalahati lang.
<laughs> Shout out dyan sa aming mga followers, sharers, star senders, viewers, kakapwa content creator. Shout out. <laughs> Pangaon.
Kain, guys.
Yan. Shout out dyan kay Sir Jerome Saak. Follow yung kanyang vlog. Cowboys Vlog. Kenneth Caldrin Natividad's Vlog. Ayan. May Perantis Vlog. Anilin Labrador Smith Vlog. Ayan. Tapos, syempre, kay Maria Paragatos Esplana Tunyakaw.
kay, ano,
Lagi yan sila nagsishare.
Kay Maricel.
Kay Maricel, ano, Paragatos Esplana.
Paki-follow din kay Maricel.
Yes, nag-aano na siya, nagre-reels. <laughs> Ano na yung Pilipinas <laughs> ngayon, guys, puro vlogger na lang.
Vlogger na, guys.
<laughs> Kain tayo, basta masaya lang. Ayan. Maharang.
Kain tayo, guys. Kain tayo ng sili, guys. Ayan.
Sinigang.
Mga maharang sili man natin, guys, oh.
Shout out sa ano ko lang nagsishare, si Marinor Topa, Permijo Topas. Ayan, Nora, shout out.
Kaobloy, ha, Kaobloy.
Yes, follow ang kanilang vlog. Ayan. Shout out kay Lad Makabinta.
Kain tayo. Sili.
Shout out kay Fradgy Red na nagsishare. Follow yung kanyang vlog, guys, kay Fradgy Red. Ayan. Jenny's Vlog and Nash Antonio's Vlog. Jeffrey Dimaangis Vlog. <laughs> Shout out din sa
Yun, mayroon ng kagat.
Kapatid ko na si Ray Gonos Vlog, yung kanyang kalapati na racing. Shout out.
Ayan guys, yung mga pinsan ko dyan sa yung Gonos clan, kay Merlo Gono di, ano yun? Dison. Ayan. Shout out mga Gonos clan sa Davao, Surigao, sa Mindanao, sa Southern Leyte, at sa Metro Manila, Valenzuela, Luzon. Luzon, Visayas, Mindanao ng mga Gonos clan. Shout out!
Shout out po. Buhatin na natin yung mundo, guys.
<laughs> Sabaw.
At i-ano na natin.
Ayan. Ito po yung dahon ng kamote sa ating sinigang. Pangaon. Mga pinobre la ini, mga kapobre, kawaray. Ayan. To all our viewers and followers all over the world, <clears throat> hello, good evening. Let's eat our dinner. Our dinner tonight is sinigang na bangus.
With sili, guys. Ayan, kain tayo.
At chili. Pangaon.
Yan, Meng. Kaon ka niyan, Meng. Kabara ka, Meng. May-ada ka.
Maraming salamat sa mga ano, kapatid ni Pastor Adam na lalo na si Maria Paragatos Plana. Lagang talagang sharers talaga yan.
Sana, ano, gumaling na yung ano mo, sakit mo.
Very supportive, guys.
Maging healthy ka na.
Supportive sa amin sa pag-share. Malaking tulong po sa amin yung pag-share, guys. Maraming salamat po sa inyo. Please subscribe our video. Opo. <laughs> Sarap ng sinigang na bangus sa malamig na panahon.
Kain tayo, guys. Kain tayo ng sili, guys. Ano?
Sa anak ko kay Kish at Seth, thank you so much sa pag-share ng aking mga videos.
Sarap ng sili, guys. Pang-apat na yun, guys.
Pangaon. Pangaon kaon. Kay Ate Melinda Das Cabodel, thank you, ang aking star sender. God bless you, Ate Emmy. Mga follow nyo guys, mga legit resbacker yan. Mga star senders yan guys.
Oh, ubos na yung sili natin, guys, oh.
Ating bangus na ulo. Isda. Ay. Kain tayo. Mga unta. Kamao ni siyang pinobre lang na ano na to. Basta busog lang, mabusog.
Sisid tayo sa kailaliman, guys.
<laughs> Shout out kay Rochelle Naranja Alvarez. Ayan, follow nyo yung ka-vlog ni Rochelle.
Hello.
Ito yung ano, dahon ng kamote. Harap. Sarap ng dahon.
Kay ano, sa classmate ko, si Lidjo.
Silad Makabinta.
Paki-follow din yung ano vlog nila, guys. Shout out sa iyo, classmate. <laughs>
Maris Yutera Vlog. Kay Sir Excel Labrador. Ayan. Shout out.
Ubos na yung pagkain ko, guys.
Mabusog ka. <laughs> Bubos niya.
Punong-puno to ng kanin, guys. Ubos na yung isang kalderong kanin namin dito, guys.
<laughs> Oo.
At saka ilang ano yon? <clears throat> Limang sili. Yan, lima lang muna ngayon. Sa susunod na yung maraming sili.
Vitamins yan.
Yan, natural Vitamins kasi ito eh.
Vitamin.
Natural vitamin C. Yan, yung mga sili.
Masarap kumain pag ano, mayroong sili, pampagana.
Pangaon.
Paanghang.
Ang sarap ng sabaw. <laughs> Ang sarap ng sabaw ng ano, bangus na sinigang. May dahon pa ng kamote, oh. <laughs> Sarap, guys. Maraming salamat sa patuloy na panonood ng aming vlog. God bless po.
God bless.
God bless.